Aklat ni Propeta Daniel. Akong si Daniel ay nakakita ng isang malaking dagat na binabayo ng malakas na hangin kabi-kabila. Mula sa dagat ay may lumitaw na apat na iba't ibang dambuhala. Ang una ay parang leon, ngunit may pakpak ng agila. Nabunot ang mga pakpak nito. Umangat ito sa lupa at tumayong tila tao. Binigyan ito ng isipan ng tao. Ang ikalawa naman ay mukhang oso. Ang dalawang paa lamang nito sa huli ang inilalakad at may kagat pang tatlong tadyang. May tinig na nag-utos dito, "Sige, magpakasawa ka sa karne." Ang ikatlo ay kawangis ng leopardo. Ito'y may apat na pakpak sa likod, apat ang ulo at binigyan ng kapangyarihan. Pagkaraan, nakita ko ang ikaapat na hayop. Nakatatakot itong tingnan at mukhang napakalakas. Bakal ang ngipin nito at tanso naman ang mga panga. Niluluray ng bibig nito ang anumang makagat at tinatadyakan ang matira doon. Kaiba ito sa tatlong nauna, pagkat ito'y may sampung sungay. Pinagmasdan kong mabuti ang mga sungay at nakita kong may tumutubo pang isa. Ang tatlong sungay ay nabunot upang magkaroon ng puwang ang sungay na tumutubo. Ito ang tulad ng tao, may mga mata at bibig. Nakapangingilabot ang sinasabi nito. Habang ako'y nakatingin, may naglagay ng mga trono. Naupo sa isa sa mga ito ang isang nabubuhay magpakailanman. Kumikinang sa kaputian ang kanyang kasuotan at parang lantay na lana ang kanyang buhok. Ang trono niya'y nagniningning, ang mga gulong nito ay apoy na nagliliyab. Waring agos ng tubig ang apoy na bumubuga mula sa trono. Ang naglilingkod sa kanya'y isang milyon, bukod pa sa milyon-milyong nakaantabay. Humanda na siya sa paggawad ng hatol at binuksan ang mga aklat dahil sa kakilakilabot ng mga bagay na sinasabi ng sungay. Naakit akong manood hanggang sa mapatay ang ikaapat na hayop at ihagis sa apoy. Yaong ibang hayop ay inalisan ng kapangyarihan, ngunit pinanatiling buhay ng kaunti pang panahon. Patuloy ang aking pangitain. Ang nakita ko naman ay isang tila taong nakasakay sa ulap. Bumaba ito at lumapit sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan at ng kaharian. Siya ang paglilingkuran ng lahat ng tao, bansa at wika. Ang pamamahala niya ay di matatapos at hindi mawawasak ang kanyang kaharian. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon mga bundok at mga burol. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon lahat ng tumutubo sa lupa. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon mga bukal ng tubig. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon mga dagat at mga ilog. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon mga balyena at lahat ng nilikhang nasa tubig. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon lahat ng ibon sa himpapawid. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon mga kawan at mga maiilap na hayop. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga. Tingnan ninyo ang puno ng igos at ibang punong kahoy. Kapag nagdadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga ito, malalaman ninyong malapit nang maghari ang Diyos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa gitna po ng napakaraming mga kaguluhan sa buhay ko, sa buhay natin, at sa buhay ng lahat sa mundo, isa lang po ang ating mapangahawakan. Ang lahat ng ito ay mayroong katapusan, at ang maghahari ay ang kabutihan, ang kapangyarihan, ang pagmamalasakit ng ating Panginoon.
Mga kapatid, yung ating unang pagbasa sa araw na ito mula po sa aklat ni Propeta Daniel. Mayroon pong pangitain si Propeta Daniel sa isang dagat na binabayo ng malalakas na hangin ay mayroong apat na nilalang ang lumitaw. Isang leon, isang oso, isang leopardo. At yung ikaapat ay isang nilalang na hindi niya maipaliwanag kung ano. Pero ang lahat ng nilalang na ito, lalo pa yung ikaapat, ay sadyang nakakatakot. Walang ipinagkaiba sa buhay ng marami sa atin. Kung hindi man ngayon ay baka nung nakaraan, o baka simula pa noon at pinagtitiisan hanggang ngayon. Ang buhay natin ay mistulang dagat na binabayo ng malalakas na hangin. At ang lumilitaw ay mga nilalang na kumakatawan sa mga pagsubok, sa mga problema, sa mga bagay na hindi natin maintindihan, na talagang sumusukat at humahamon sa tibay ng ating loob. Ngunit alam ninyo, sa pangitain ni Propeta Daniel, ang ganitong karimari-mari, nakakatakot at nakakasira ng loob na pangitain, ang paghahari ng Diyos, ang siyang mananaig, ang siyang mananatili. Sapagkat ang apat na nilalang na iyon ay ginapi lahat ng isa na nabubuhay magpakailanman. At yan ang ating Panginoon, na ang kanyang kasuotan ayon sa pangitain ay isang kaputian na walang kasing ningning. At makaraan na gapiin niya ang lahat ng ito ay isang tao. Ang Panginoong Hesus ang siyang tinutukoy dito, ang siyang lilitaw at maghahari ng walang katapusan at paglilingkuran ng lahat ng tao at bansa saan mang panig ng mundo. Ang paghahari ng Diyos ay sigurado po. Mapanghahawakan natin ito. Ito ang paalaala ng ating ebanghelyo mula kay San Lucas. Kung paanong kapag ang puno ng igos o mga punong kahoy ay nagsisimula ng magdahon, sigurado tayo darating na ang tag-araw.
Ganito din kasigurado. O baka mas tama na sabihin, mas sigurado pa dito ang pagdating, pananatili at pamamayani ng Diyos sa ating buhay. Ang ating Panginoong Hesus sa iba't ibang bahagi ng Ebanghelyo ay nagpapaalaala, nagtuturo, bumabati sa atin sa kanyang mga alagad. Kapayapaan, huwag matakot, huwag mabalisa, pumanatag. Mapapaisip tayo, kahit ba kapag may mga matitinding pinagdadaanan, papanatag pa din tayo, papayapa pa rin tayo. Paano natin pagtatagumpayan ang mga takot at mga pagkabalisa sa ating buhay kung sadyang hindi natin maintindihan itong ating mga pinagdadaanan? Ngunit mga kapatid, ang salita ni Jesus ay salitang maasahan at magkakaroon ng katuparan. Kaya nga, sa gitna ng lahat ng ating mga pinagdadaanan sa buhay, kahit po ako, sa gitna ng lahat ng aking mga pinagdadaanan sa buhay, ang aking pinangahawakan, at ito pong ating panghawakan, may katapusan ang lahat ng ito, at ang iiral at mamamayani ay ang presensya, pag-ibig, awa, biyaya, pagpapala, ligaya, kapayapaan at ang lahat ng kabutihan na hatid ng ating Panginoong Diyos sa ating buhay. Kalma lang po tayo. Relax lang. Our God is in charge. At siya ang mamamayani lagi sa atin at para sa atin. At sumainyo po ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.